So ayan guys, yung lulutuin kong recipe for today is pork sisig. So, yung ginamit kong part ng baboy, yung banda sa may pigi niya ba yan. Pero actually, mas magandang gamitin pang pork sisig is yung pisngi niya para hindi siya mataba. So, una kong ginawa, iniwa-hiwa ko siya para kapag ipiprito natin ay malulutong maigi. Tapos after kong hiwain, hinugasan ko lang siya guys. So nilagay ko siya sa isang pan, tapos nilagyan ko ng tubig. Kasi ilalaga natin siya. Papalambutin muna natin yung baboy natin. Ayan, papakuluin muna natin siya guys. Ayan, kapag kumulo na siya, lalagyan natin siya ng seasoning. Ayan, yung una kong nilagay is asin. Tapos nilagyan ko rin siya ng seasoning, pati na nilagyan ko rin siya ng konting pamintang pino. Ilalaga lang natin siya hanggang sa lumambot. So, para makita natin o malaman natin na malambot na siya, tutusukin natin siya ng tinidor, yung laman at saka yung taba, pati yung balat. So, kapag malambot na, ilalagay natin siya sa strainer guys. Ayan. Para walang maanong tubig sa kanya, matitiktik talaga siya, mawawala yung tubig niya. Kasi kailangan dry siya niyan bago natin siya ipiprito. Napakasimple lang ng pagluluto ng sisig guys. Tapos masarap pa. Yun nga lang, hindi natin pwedeng lagi-lagi kasi lalo na kung ganitong mataba. So susunod natin gagawa guys, ipiprito na natin yung baboy na nilaga natin. So kailangan kapag nagprito ka, maraming mantika para lubog yung piniprito mo. Or kahit hindi lubog, basta madami yung mantika niya. So ganyan na siya. Ayan, magka-crunchy yan guys eh. Oh, so lahat yan prinito lang namin. Ayan, ayan na siya. Ang sarap ng balat niya guys pagka-prito. After na prito lahat guys, hihiwa-hiwain na para maging maliliit siya. So ayan. Actually, nahirapan lang ako sa pagpiprito kasi tumatalsik. Nahabol ako ng mantika. Ayan siya. Pagka-prito guys, nag-prepare lang din kami ng maraming sibuyas. Niniwa namin ng maliliit. Tapos pagkatapos naming mahiwa yung baboy, pati yung sibuyas, i-minix lang namin siya. O ayan. Hindi talaga pwedeng lagi kasi yung balat mataba. So after naming nahalo, lalagyan namin siya ng 3 kutsarang mayonnaise lang. Ayan.
O, sahaluin na naman natin siya para ma-mix lahat yung ingredients. Ayan. Ganyan lang pala kasimple guys, yung paggawa ng pork sisig. Yung iba nilalagyan pa yan ng atay para mas masarap. Ayan. Tapos tinikman namin kung tama na yung timpla. Medyo matabang siya kaya nilagyan namin siya ng asin. Tapos nilagyan ulit namin siya ng pamintang pino. Ayan. Tapos hinalo namin para mag-mix lahat yung ingredients. Tapos kung gusto niyo guys, lagyan nyo rin siya ng siling green para may kulay-kulay green yan, lalo na kung pangtinda. So ayan na siya guys, ready na ang aming pork sisig. Hindi namin siya nilagyan ng sili kasi hindi rin naman kami mahilig doon. Ganyan lang yung kulay niya. Ayan guys, thank you for watching.